Okay. Sa bilis ng takbo ng mundo ngayon, parang laging kailangang kumilos agad, di ba? Laging may hinahabol. Pero base dito sa mga material na pinag-usapan natin, mukhang may ibang approach eh. Paano kung ang susi pala sa tamang direksyon ay hindi sa pagmamadali, kundi sa masusing pakikinig muna? Ano sa tingin mo?
Tumpak. Yun nga eh, ang pag-uusapan natin ngayon, batay nga dyan sa mga sources mo, ay itong konsepto ng holy listening o banal na pakikinig, at saka yung kakayahang umunawa o discernment. Interesante yung sinabi sa isa mong binasa na hindi ito pagiging mabagal o, alam mo yun, pag-aalinlangan, kundi isang aktibong paghintay, pagiging sensitibo sa gabay ng Espiritu. Ganun. Okay, so ang misyon natin sa paghimay na ito, suriin natin kung bakit nga ba napakahalaga nitong paglaan ng oras para makinig.
Lalo na ngayon ang ingay. Eh, di ba? At paano ba to maisasagawa based na rin sa mga ideya dyan, sa material mo? Okay, simulan na natin. Ano nga ba itong holy listening at discernment? Sa konteksto ng mga binasa mo, kasi may particular na definition doon na tumatak sa akin. Yung parang pagsunod na bukas ang mga tenga.
Oo, magandang punto yan. Ang discernment, ayon na sa mga binasa mo, hindi yung passive na paghihintay lang na may mangyari. Hindi. Ito ay aktibong pakikinig na may layuning sumunod. Gets mo? Hindi siya pag-aatubili, kundi paghahanda para sa tamang pagkilos, yung may banal na direksyon. Basically, pagkilala ito sa tinig at pagkilos ng Diyos sa paligid natin. Kakayahang makita gamit ang espiritual na mata yung hindi laging halata.
Ba? Na nabanggit din sa sources mo itong kultura ng kumilos agad. Bakit daw napaka-krusyal ng discernment ngayon, lalo na't parang salungat nga ito sa nakasanayan natin?
Yun nga, dahil kasi sa tindi ng pressure na laging may gawin, may produce, madalas nating nalalampasan yung mahalagang gabay ng Espiritu. Ang resulta, ayon na rin sa mga babasahin mo, mga desisyong, alam mo yun, watak-watak, pagkapagod, tsaka mga nasayang na pagkakataon kasi kumikilos tayo nang wala sa kanyang timing o plano. Binigyang diin din dun sa mga material mo yung mga halimbawa sa Biblia, sina Abraham, Moses, David, pati si Jesus mismo, na yung paghihintay at pakikinig hindi lang sa basta pagtigil. Mahalagang bahagi ng proseso yon bago sila kumilos ng makabuluhan.
Oo na. At yung Gawa 13.2, yun ang isa sa mga matingkad na halimbawa na binanggit doon, di ba? Hindi raw yun basta nangyari lang, may konteksto ng pagsamba at pag-aayuno. Importante yun.
Totoo, malaking bagay yon. Ang mahalagang misyon nina Pablo at Bernabe ayon sa analysis nun sa sources mo. Hindi siya nagsimula sa isang strategy meeting or board meeting. Nagsimula yon sa Antioch habang sila'y sama-samang sumasamba at nag-aayuno.
Isang panahon ng kolektibong pakikinig sa Espiritu Santo. Ito yung pundasyon eh. Pakikinig muna bago ang pagkilos. At ang pakikinig na to, imbes na magdulot ng takot o pag-aalinlangan, yun pa nga yung nagbigay ng lakas ng loob para sa isang misyon na siguro hindi nila inaasahan. Matapang pero tama.
Napakalinaw niyan. Ngayon, sa practical na aspeto naman, paano to gagawin? Kasi nabanggit sa materials mo yung konsepto ng listening circles at saka yung spirit-led pauses. Parang ang hirap isingit niyan sa busy nating schedule, di ba?
Pero ang punto is, mahalaga yung sadyang paglalaan ng oras. Kahit konti lang, para sa katahimikan mag-isa ka man o kasama ang iba, tulad nga niyang listening circles, kung saan intentional talaga na nakikinig ang isang grupo. Kasama rin dito, ayon sa binasa mo, yung panalangin, pagninilay sa kasulatan, at yung tinatawag na self-awareness.
Ah, yung pagkilala sa sariling motibo?
Oo, yung mga bias natin, mga pagkiling, mahalaga rin yung pagiging mapagmasid sa mga patterns. Paano ba kumikilos ang Diyos? Yung spirit-led pauses, kahit maikli lang, pwedeng ischedule mo talaga sa lingguhang routine mo para maging regular na bahagi ng buhay, hindi yung kapag may time lang.
Pero may nabasa rin ako dun sa notes mo na parang warning tungkol sa analysis paralysis or yung paggamit ng waiting or paghihintay bilang excuse para hindi kumilos. Paano daw yun maiiwasan based sa mga pinag-uusapan natin?
Ah, magandang tanong yan. At nabanggit nga yan. Ang susi raw ay yung aktibong aspeto ng discernment. Hindi ito paghihintay na wala kang ginagawa, paghahanda ito, pananalangin, pag-aaral, pakikinig, habang naghihintay ka ng tamang hudyat o linaw mula sa espiritu. Ang discernment kasi, hindi para maiwasan ang pagkilos, para masigurong ang pagkilos mo ay tama, napanahon, at naaayon sa kalooban ng Diyos, hindi lang basta kilos.
Okay, gets. Kaya para sa'yo na nakikinig ngayon, ang implikasyon nito base sa mga ideyang ito ay baka kailangan ng pagbabago ng tanong. Mula sa ano ba dapat kong gawin, patungo siguro sa tanong na ano kaya ang kasalukuyang ginagawa ng Diyos at paano ako pwedeng makiisa rito. Hindi siya pagiging passive, kundi pagiging partner, di ba?
Eksakto, yun yun. Ang discernment ay hindi lang tungkol sa tama o mali. Minsan, nasa pagitan niya ng maraming mabuting pagpipilian at nung pinakamabuting nais ng Diyos para sa iyo sa sandaling yun.
Pag-aalay nito ng puso at kilos sa kanyang perpektong timing at layunin, hindi lang basta good enough.
Mahalagang pagkilos, walang duda dyan. Ngunit mas nagkakaroon ito ng bigat at tamang direksyon kapag nakaangkla pala talaga sa malalim na pakikinig. Gaya ng pinapakita dito sa mga material na ito. Kaya ang hamon para sa iyo na nakikinig, sa gitna ng lahat ng ingay at pressure na kumilos agad, magkakaroon ka ba ng lakas ng loob na sadyang huminto?
Pakinggan yung tila banayad na tinig at hayaan ng banal na pakikinig ang maging pundasyon ng iyong mga susunod na hakbang. Oo, at iiwan namin sa iyo itong tanong na ito para pagnilayan mo. Saan kaya sa buhay mo ngayon? Sa trabaho mo ba, sa pamilya, sa komunidad o sa personal mong desisyon ang maaaring nangangailangan ng iyong paghinto muna?
Para makinig ng mas malalim bago ka tuluyang humakbang. Isipin mo yan.